Hello guys, welcome back to Sun11 Queen Tarot. Kamusta po kayo mga Gemini? So, titignan natin kung ano update sa inyo itong buwan ng June. No? General reading ito, pwede mag-resonate, pwede hindi. Kunin lamang kami para sa inyo at ang ibang hindi ay ibigay po natin sa iba. Siya nga pala Gemini, no? Thank you, thank you sa patuloy na pagsuporta. Maraming maraming salamat po. Okay, Gemini, no? Meron ka dito mga minamanifest. May energy ka dito na nagmamanifest ka. Maaring meron kang mga pinag-aaralan, no? Or nagmamanifest ka sa trabaho. Meron kang minamanifest tungkol sa trabaho. Or magkaroon ng parang self-employment. Parang gusto mong sa bahay na lang nagtatrabaho. Parang gusto mong magtayo ng negosyo. No, parang ganun ang mga minamanifest mo, no? Or meron kang kinikreate. Or meron kang mga pangarap na mapasayo, no? Mapasayo yung mga minamanifest mo, no? Lalong-lalo na tungkol dito sa trabaho, no? At meron ka rin energy dito na may mga aatinan ka sigurong mga celebration, no? Or may mga reunion na mangyayari, no? At At meron ka rin ditong mga teamwork. Ito nga siguro yung pinupursa mo sa trabaho, no? Meron kang goal, meron kang pangarap na minamanifest mo na gustong-gusto mo nang matupad. At siguro ito na siguro yung time na magkakaroon ka na ng teamwork para ma-achieve mo na tong pangarap mo. Kasi may mga celebration dito magaganap. So, ibig sabihin, ma-achieve mo tong mga desire mo. I-celebrate mo to dahil talagang pinaghirapan mo to. No, may mga sitwasyon kang pinag-aralan mo talaga kung paano gagawin. No? At ang ilan din naman dito ay merong energy na dito na parang nagda-doubt ka sa sarili mo. No? Parang nahihirap. <clears throat> Excuse me. Parang nahihirapan ka magdesisyon. <clears throat> Parang nahihirapan ka dito magdesisyon, Gemini. Parang hinaharangan mo yung mga blessing na paparating sa iyo. No? Parang natatakot ka ba, Gemini? Or nandun yung pagkatakot mo? Nandun yung pagka-doubt mo? No? May mga sitwasyon na siguro may nangyari. Meron mga sitwasyon siguro na may nangyari na sa buhay mo na nagkaroon ka ng conflict sa iyong buhay. No? Parang may mga distraction, no? Sa mga idea mo. Parang nagkakaroon ng chaos, no? Parang na chaotic. Kaya siguro nagkakaroon ng chaotic dahil nga siguro sa dito meron kang nandun kasi yung fears eh. No? Parang ang kalaban mo lang dito sarili mo. No? Gemini ang alam. No? Paano mo makukuha itong mga manifestation mo, no? Parang Doon pa lang binablock mo na. Binablock mo na yung mga pangarap mo, yung mga gagawin mong trabaho, yung mga gagawin mo sa iyong sarili. Paano mo ma-achieve yan na lagi kang nasa crossroad? No? Paano ka makakalabas? So, tanggalin mo, no? Tanggalin mo yung pagdududa mo sa sarili mo. No? So, ano pa ang message sa inyo mga Gemini? Siguro meron ka rin dito mga may mga nangyari sa buhay mo na parang siguro na-betray ka din dito, no? Na-betray ka? Or meron kang isang bagay na tinayo na hindi nagbunga. Kaya parang natatakot ka na ulit dito mag-umpisa muli. Ay. So, ano pa message sa inyo mga Gemini? Huwag ka matakot, Gemini. May mga pangarap ka dito, oh. May mga manifestation ka. Pag nakuha mo itong mga manifestation mo talaga, oh. Nako, dito mo mabibili yung mga matagal mo nang pinapangarap na bahay, na investment. Huwag mo pagdudahan yung sarili mo at huwag ka matakot. Patuloy mo lang pag-aralan yung mga manifestation. Okay. Alam mo, Gemini, may mga sitwasyon na Magiging mabilis, no? Magiging mabilis ang mga manifestation mo. No? Magkakaroon ka ng urgent, yung mga pangarap mo, yung mga gusto mo na makuha, bahay man yan, sasakyan man, investment man yan. No? Pero, bakit may energy na envy dito, no? Mga inggitera. No? Gemini, ikaw, meron ba sa paligid mo, sa trabaho mo? Kaya parang nabablock yung thinking mo para sa pangarap mo. No? So, kailangan mo mag-clean, maglinis ng area mo, ng bahay mo. No? Mag-general cleaning ka, tapos kailangan mag-insenso. No? Insenso. Maglinis ka ng bahay. Pagkatapos maglinis ng bahay, mag-insenso. Kasi may mga inggitera sa paligid mo. No? Or sa kaibigan mo to, sa trabaho mo to, or sa neighbor mo, no? Or sa family member. So, huwag kang mag-alala kasi kung meron ka mang mga manifestation, kailangan lang siguro kulang pa, no? May pagkukulang pa yung mga ginagawa mo. Kaya parang nabablock. Nabablock yung mga desire, yung mga pangarap mo, yung mga gusto mong gawin. Kailangan mo lang dito maging, huwag kang matakot, huwag kang magdalawang isip. Kasi balang araw, tatawagan ka rin, no? Na universe para sa manifestation mo at makuha mo rin to. No? So, ano pa message sa inyo ng angel, mga Gemini? Siguro kailangan mo mag-effort para sa mga pangarap mo. Parang hindi pa sapat. So, kailangan magkaroon ka dito talaga ng desidido ka sa sarili mo. At itong mga envy na to, itong mga inggitera na to, i-flash mo na yan. Huwag mo nang isama sa pangarap mo. No? Clear your mind.
Okay, go for it. Your prayers and positive expectation have been heard and answered. Ito na yung mga manifestation mo eh. Naririnig nila. Naririnig ng universe. We've been working with you. Nagtatrabaho din sila para sa'yo. On these situations. And we continue to watch over you and everyone involved. Stay on your present path at it will take you very far indeed. Kasama mo sila sa manifestation mo. Tuloy mo itong mga pangarap mo. At stay ano ka lang, no? Stay present ka lang para sa mga goal mo. Kasi nga, nabablock ka, no? Nabablock yung mga manifestation mo kasi parang siguro meron kang mga mas inuuna para dun sa manifestation mo. Or mas nabibigyan mo siguro to ng halaga ng impormasyon itong mga nakapaligid sa'yo. Parang ito ata yung lagi mong iniisip. No? So, ang mag-focus ka. Mag-focus ka sa sarili mo. Mag-focus ka sa pangarap mo. Mag-focus ka sa pinag-aaralan mo. No? Dahil magiging mabilis din to. Itong mga manifestation. So, yun po ang message sa inyo mga Gemini. Thank you and thank you. God bless po.